Hello, good morning guys. Uh, panibagong vlog sa twenty twenty-four. So ngayon lang, ngayon lang ulit po tayo nakapag-vlog. So ngayon mag-i-spray po tayo ng uh, herbicide po para sa damo sa tataniman po natin ng ampalaya. So ito po yung gamit natin. Ayan, Glyphotex po. Uh, glyphosate din po yan, two hundred eighty S L. So ngayon po ay mag-i-spray po si Union. Yan, dito lang sa puso kukuha. So katapos niya lang pong mag-spray sa ating palay, pero hindi pa naman po natapos lahat. Uh, tumigil na po kami kasi medyo mainit na. So mag-spray po siya, isang sprayer lang po kasi nung nakaraan nakapag-spray na po tayo doon. Kaso nga lang, hindi lahat po napuruhan, kaya ipapaulit po natin. Ayan. So yung timplada po natin, isang isa't kalahating uh, sardinas po, isang lata at kalahati. Tinaasan po natin para mabilis po siyang mamatay kaagad.
Kiti-kiti.
Yan, nandito din yung aking anak, hindi pumasok kasi masakit yung katawan, nag-basketball po kahapon, masali kasi sa liga. Kaya gansa, ito na kuway kakaon. Ayan po, si Glyphotex. Uh, glyphosate po ito. Ayan, maganda din gamitin pamatay damo. Pero pang damo lang po siya, hindi po siya pwede sa palay. So ito po yung ating ginamit sa palay. Ayan. Ito, yung pinahabol po natin. So yung iba namatay naman, yung iba hindi masyadong na, uh, siguro yung iba hindi tinamaan dahil malakas yung hangin nung nagpa-spray po tayo. Pero okay naman po yung epekto niya. So disclaimer lang po, hindi tayo nagpo-promote. Ito po, sinishare lang po natin sa ating mga viewers. Uh, ito po yung ating ginagamit na herbicide. Ayan. Ayun. Oh, kawawa si Yun Yun. Siya lang yung nag-spray. Ayan, wala kasi Sarge kahapon nandito, pero hindi bumalik. Ayan, siguro may ginagawa.
Ayan, papasprayhan po natin para makapag uh, tanim na po tayo ng ampalaya. Kasi doon sa kabilang area, eh, wala pa dahil uh, busy pa po tayo dito. Pero dinadahan na po ni Union na linisin po yun. Yan, punta na po tayo. Ash! <laughs> Yan, maganda kasi dito malapit yung tubig. Yan, saka malapit sa bahay. Oops, oops, oops. Dahil lang. Yung mga kuryente ito. Ayan o, wala nang katubig-tubig yung kanal. Sa summer na kasi. Yung sa pagdating ng March fifteen, magsasara na yung irigasyon ko dito. Ayan o, dito tayo kumukuha ng tubig. So ito po yung tinanim, tinaniman ko po dati ng okra. So ngayon wala na po yung okra. Kaya pasprehan natin ng herbicide. Yan po, ayan. Namatay na po yung iba dito, pero papaulit ko po para siguradong mamatay talaga. Ang mga kamote, di ko rin lakangaan mo lang yon. Kaya ang daming kamote kasi dito. So sayang. Kaya nung nag-spray po tayo dito ay hindi po natin pinatanamaan kasi ginugulay po natin. Ah, sarap ang sahog sa munggo.
May tao ba naman?
Ha? Wait damang ah. Yan po, so maliit lang na area po ito.
May lawa ah.
Dito po tayo din nag-practice uh, ng pagtatanim ng ampalaya.
May lawa.
Susubukan po ulit natin. Yan, maliit lang na area. Ewan ko kung kakasya po yung fifty grams dito.
May lawa.
So itatry po natin ulit na taniman yung ating dating taniman din ng gulay. So marami pong mga saging dito.
Bang.
Yan.
Sabi, sabi.
So yung area lang po dito, yung ano lang dito dahil uh, hindi kaagad na sisikatan ng araw.
May lawa, may lawa.
Kasi kayo no, may mga kawayan. Saka meron din mga kahoy, yan, may mga nyog. Ayan no. Dami, pero dati nagtanim ako ng ampalaya dito, okay naman yung kanyang uh, pagtubo at uh, namunga din naman po.
Yaw daw.
So try po natin ulit. Ano, ito, hindi tinamaan po ito nung nag-spray po tayo dito. Kaya paulit po natin kay Union.
So dati dito lang po tayo nagtatanim nung wala pa po tayong nakuhang area dun sa kabila. So maliit lang po ito. Kasi yung area po sa amin dito halos palayan po. So ito lang po muna hanggang susunod po at uh, maraming pa- salamat po pala sa mga lahat po ng mga nag-subscribe sa aking channel. Uh, shout out po sa inyong lahat. Yan, so kailangan dahan-dahan yung pag-spray. So hanggang sa muli po, happy farming and God bless po sa ating lahat.